O F W, kamusta po kayo? Uh, may nagsasabi kasi sa akin or nagtatanong bakit hindi muna daw po ako umuwi ng Pilipinas, hintayin humupa yung gera and then babalik na lang ulit dito sa Israel. Actually, isa po ito sa mga dahilan naming mga O F W dito sa Israel. Kapag kami po ay umuwi, siguro hindi naman po uh, matatapos ang gera within three months. It takes time po. Pwedeng isang taon, pwedeng dalawang taon or limang taon. So, ibig sabihin po, nag-for good na kami noon. Or kapag sumama kami sa repatriation, ibig sabihin for good na po kami. At ito po yung masakit or mahirap. Hindi na po kami pwedeng bumalik dito sa bansang Israel. Hindi na po kami pwedeng mag-apply ulit dito sa bansang Israel. Ito po yung isa sa batas nila uh, para sa mga foreign workers, lalong-lalo na po sa caregiving sector. Mahigpit po yung, yung Israel pagdating sa ganito. Kaya wala pong mga um, pamilya na nagma-migrate dito or nagiging citizen. Merong mga pamilya dito pero noong unang panahon pa na hindi pa uh, maselan yung batas nila. Pwede silang mamuhay dito or maging citizen sila dito. Pero sa ngayon, napakahigpit po ng Israel pagdating sa ganitong sitwasyon. And yun, sa caregiving sector kasi talagang mahigpit yung bansang Israel. Pero yung mga hotel workers kasi, nag-start yung hotel workers na hiring dito sa Israel is twenty nineteen. So twenty twenty nagkaroon po tayo ng pandemic and nag-collapse po yung ekonomiya or yung tourism ng Israel. May mga kababayan po tayong napauwi sa Pilipinas. Kasi kapag hotel workers ka, hotel workers ka lang pwede magtrabaho. Kapag caregiver ka, caregiver ka lang pwede magtrabaho. So yung mga nawalan po ng trabaho na hotel workers, pinauwi po sa Pilipinas. Nung uh, gumanda po yung ekonomiya ng bansang Israel, nabuksan yung turismo, um, pinabalik po sila uh, dito sa Israel ulit. Yun, ang first time, yun yung first time kong narinig na may nakabalik na dito sa bansang Israel na nagtrabaho ulit. Yun. Pero sa caregiving, uh, sa caregiver, uh, may nagsasabi sa akin na may nakabalik pero uh, mahabang proseso daw at kailangan magbayad ng employer na medyo malaki. Case-to-case basis, ika nga. Pero madalang na madalang lang po talaga yun. Mahigpit po kasi yung Israel pagdating sa mga migrant workers.
Kaya ito, uh, isa ito sa mga dahilan namin kung bakit hindi kami nagpaparepat or umuuwi ng Pilipinas. Kasi nanghihinayang po kami sa magandang benepisyo na binibigay sa amin ng Israel. At yung magandang katayuan namin dito kasi maluwag, uh, free country, at makatao yung turing sa amin ng mga Israeli. Yun yung uh, nanghihinayang kami. Kaya isa ito sa dahilan namin kung bakit hindi kami umuwi sa kabila ng uh, tension ng Iran at ng Israel. Yun, uh, sana nagustuhan nyo yung aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.